Welcome back sa ato ang channel, mga idol. Niya na po dito karon sa ato ang vlog, no. Kabahin sa pag atiman og mga tilapia. So going dito sa ato ang concrete pond diri, mga idol. So update lang ta sa ato ang mga breeders nato dani sa ato ang concrete pond. Kung kumusta na ba sila dani. Mao din ni bali ang dagway sa tuang concrete pond diri, mga idol. Makita na to, mga idol, no. Ingani lang siya ka simple sa tuang design, no. Naani siya sa mga 10 by 10. 10 by 10 ang iyahang sukod ani niya. 10 by 10 feet na siya, mga idol. So ingani lang siya, no. Naa sa mga 4 to 5 nga pile sa hollow block. So ingani lang ka simple ang sudlanan sa tuang mga breeders. So makita na to, mga idol, last time naka-harvest na diri og nasa mga 50 pieces nga fingerling sa tuang red giant tilapia. So gamay-gamay lang gyud kayo nga atong nakuha, mga idol, gumikan kay wala kay nato matima, no. Kay busy ta sa tuang trabaho, mga idol. So good enough nga nakakuha pud ta og gamay. So napagay nga bilin kay diri, mga idol, wa kay nato matilok ni pag kuha nato. So shout out day sa atong ga-order sa atong fingerlings, no, nga taga Sibuco, si Ma'am Dina. So thank you kay Ma'am sa 65 pieces nga atong gi-deliver diana, ma'am, no. Hope nga kani atong mga fingerlings kay maayo ang pagdako dira sa inyo ah. So malingaw na mo ana inig kusog na mukaon inig bahog-bahog. So ingani lang setup na to, mga idol, sa atong concrete pond. O ato lang po ning gido og i-update nato. So katong mga nagbalak nga, so for those who plan to kuan og kaning isda, magbuhi sa og isda diri sa backyard farm, no, para malibre ang ato ang mga sudan. So ingani lang siya, natay kaning gitawag og filtration box. Tab lang na siya, dayon nga na atong giporma, no. Gamitan na to og PVC pipe na number 2. Dayon palitan lang po nato og submersible. Sa pagkakaron wala na to gipaagas kay gumikan atong gi-check pa nato ang mga og naa pa mga pispis nga gagmay na bilin diri kay aron ma-separate nato. Dayon update lang pud ta, mga idol. Basta ingani ang panahon karon, idol, nga si ala ninya sige ulan-ulan, mas maayo nga tambalan nato niyang mga isda kay last time namatyan tag isa ka buok breeder nato gumikan sa kabugnaw sa tubig, wala nato mabutangi og asin. So ingani kadako, mga goods na ng mga 1 kilo nga asin nato ilunod dire, mga idol, para pang kuan lang sa tubig niya, no, para di kay sila mag red spot.
Pero ang kaning mga variety sa mga tilapia dili man kay nihilan sama sa koi og mga goldfish. So okay ra pud kayo di na kay nato ni mabutangan og asin. Basta ma-maintain lang po nato ang quality sa tubig. So gahapon nag-change water tani, atong gi 90% ang pag-change sa tubig kay na may isa ka buok breeder nga namatay ni mga idol. So mao lang ni atong update mga idol sa ato ang pagbuhi og kaning mga tilapia nga makaon nato, mga pwede nato masud-an mga idol og wala tay mapalit sa merkado mga idol. Kung nakaabot na mo sa atoang part sa atong videos ani mga idol niyang dapita, don't forget to subscribe and follow sa atoang mga vlogs mga idol para sa more tips and content. So mga tips paano mapabilis natin malagaan yung ating alagang tilapia mga idol. So don't forget to hit the notification bell button na to mga idol kung naabot na mo diri part sa atong videos mga idol. Naara ni siya sa mga 2, 4, 6, 8. So 8 breeders na lang ni ahang nabilin ani mga idol. Mao na lang ni gyud sila mga idol. Then nag-produce gyapon ni sila og mga fingerlings pero dili na kay nga daghan. Sa una ginabreed nako is ang ratio niya is 1 is to 2. Duha ka buok female nga breeder nga red giant tilapia ug usa ka male sa usa ka breeding pan or ingani nga set up. Butangan lang nato og kaning pot or katong kaang ikulob nato para dito sila magluklok yung katong mga babae basta fertile na ang mga itlog nga naa silang baba mga idol. Mao lang katong update na to mga idol sa tuang pag-alaga og kaning red giant tilapia. So abang-abang lang sa next na tong episode mga idol kabahin sa backyard farming sa red giant tilapia. God bless us all.
So I can learn how to love.